Ninong ng anak ko ang kinakasama ko ngayon, kaya ang sabi ng ibang tao ay sobrang bilis ko daw na magpalit ng lalaki. Hinuhusgahan nila kami pero hindi nila alam na nagtiis ako sa loob ng 10 taon. At ang letter sender natin today ay itatago na lang natin sa pangalang Bebs na medyo bata pa nung siya ay nagka-boyfriend at ang boyfriend niya naman ay tatawagin na lang nating Al. Mahigit 2 taon na ang relasyon nila ni Al pero sobrang higpit pa rin ang mga magulang ni Bebs hanggang sa isang araw na nagpasyal sila ng Tagaytay at hindi sila nakauwi ng isang gabi. Kaya buong akala ng mga magulang ni Bebs ay may nangyari sa kanilang dalawa kaya dito na sana siya makakapag-asawa ng maaga. Namanhikan sa kanila ang buong pamilya ni Al at dito na sila nagsimulang magsama pero hindi pa rin sila kinasal. Hanggang sa umabot ng 10 taon ang kanilang pagsasama at nagkaroon sila ng dalawang anak na isang babae at isang lalaki. At dito na rin nagsimula ang kanyang kalbaryo kung bakit siya hinuhusgahan ng ibang tao. Dahil sa unang mga taon ng pagsasama nila ni Al ay sobrang sweet niya, sobrang mapag-unawa at palaging iniintindi ang kanilang mga anak. Pero bigla na lang siya napagbuhatan ng kamay ni Al kaya ang sabi niya sa kanyang sarili ay hindi na siya papayag na mangyari pa ulit yon. Pero kapag ikaw na pala ang nasa ganong sitwasyon, hindi mo pala makokontrol ang sarili mo at hindi ka makakapagdesisyon agad. Dahil hindi lang isang beses ang nangyaring pananakit sa kanya ni Al kundi paulit-ulit silang nagkakasakitan at hihingi na lang sila ng tawad sa isa't isa. Madalas ding sirain ni Al ang kubo na tinitira nila, madalas itong wasak pero si Al di naman na nagpapagawa pagkatapos ng away. Pero may kabaitan pa rin naman taglay si Al dahil kahit papano ay nagbibigay siya ng pera kay Bebs kapag araw ng sahod niya kahit madalas silang kinukulang. Pinaglalaanan din kasi ng pera ni Al ang kanyang pag-inom kaya madalas nagiging bungangera na lang si Bebs. Sa loob kasi ng isang linggo ay apat na okasyon ang inaatena ni Al na kailangan daw na palagi siyang present. Hindi niya rin daw pinipigilan si Al na makiramay sa mga pamilya niya na pumanaw pero dapat pamilya niya pa rin ang kanyang priority. Kaya ang gusto lang sana ni Bebs ay unahin ni Al ang pangangailangan ng kanyang pamilya pero palaging sinasabi sa kanya ni Al na sobrang laki ng kanyang utang na loob sa kanyang mga kaibigan. Kaya pakikipag-inuman ang solusyon ni Al para makabawi sa sinasabi niyang utang na loob kaya halos wala na siyang time para sa kanyang pamilya. At ang isa pang napapansin ni Bebs na sa tuwing lumalabas silang buong pamilya, palagi na lang silang nag-aaway ni Al. Pero kapag mga kaibigan ni Al ang kanyang kasama, ang ngiti niya ay umaabot sa tenga. At idagdag pa daw natin na ayaw pa rin sa kanya ng mga magulang ni Al kahit mag-isang anak lang si Al ay pinagdadamutan pa rin sila. Madalas daw itali ng biyena niya ang kanilang bigasan para lang wag silang makakuha ng bigas. Ipinagtatabi naman daw ng biyena niya ng ulam si Al pero para sa kanilang mag-iina ay wala. Kaya okay lang naman daw yun kay Bebs dahil marunong naman daw siyang magluto pero nakakasama lang ng loob. Ultimo daw bunga ng mangga sa puno ay binibilang ng nanay ni Al kaya alam niya kapag nabawasan. Hanggang sa nasundan pa ang anak nila ng isang babae kaya buong akala ni Bebs ay magbabago na ng tuluyan si Al. Pero naging ganun pa rin ang sistema nila sa araw-araw kaya parang sumuko na lang si Bebs dahil pakiramdam niya ay nakakulong na siya sa loob ng 10 taon. Gusto niya sana magtrabaho pero hindi siya pinapayagan at kung payagan man daw siya kailangan niyang bitbitin ang dalawa niyang anak sa trabaho. Kinausap din ni Al ang mga tindahan na malapit sa kanilang bahay na huwag papayag na umutang ang kanyang mga Anak. Kahit na ang kinukuha naman sana ng kanilang mga anak ay bigas, delata, ulam, biskwit para sa mga bata, pero hindi niya yun pinapayagan. Kaya ito na ang pagkakataon na hindi na kinaya ni Bebs. Sumuko na siya kahit maging mali pa ang tingin sa kanya ng mga tao. Dito na rin siya nagsimulang pormahan ng ninong ng kanyang panganay na anak kahit gulong-gulo pa ang kanyang isipan nung panahon na yon. Hanggang sa isang gabi na hindi umuwi si Bebs at sumama siya sa ninong ng kanyang anak para makipag-date. Kaya laking gulat ni Bebs nang bigla na lang nagbago ang trato sa kanya ng kanyang kumpare hanggang sa ibahay na siya sa loob lang ng 3 buwan ng kanilang pagde-date. Kaya masasabi ni Bebs na lahat ng hindi niya naranasan sa kanyang live-in partner ay naranasan niya sa kanyang kumpare. Minahal ng husto ni kumpare ang kanyang dalawang anak na itinuring na parang prinsipe at prinsesa. Naging mapagmahal si kumpare, maunawain at marunong din siya sa gawaing bahay at para lang sa kaalaman nating lahat, binata po si kumpare. Ipinagpaalam din siya ni kumpare sa kanyang mga magulang at ganun din sa mga magulang ni kumpare. Pero dito na sila nagsimulang husgahan ng ibang tao dahil sobrang bilis niya raw nakapagpalit ng lalaki. Pero ang hindi nila alam ay sobrang dami ng hirap ang tiniis ni Bebs sa piling ni Al. Kaya ang tanong sa atin dito ni Bebs ay mali daw ba na magkaroon siya ng panibagong katuwang niya sa buhay na babago ng lahat sa buhay niya? At dapat daw ba talaga siyang husgahan agad-agad na hindi siya nagtiis at siya ang sumira ng kanilang pamilya? Kaya hanggang dito na lang, Ate Charis! Alam mo kasi, sister, para sa akin lang naman ito, ang babae hindi talaga bumibitaw agad-agad yan, lalo na kung kaya niya pa at lalo na kung wala pang ipapalit. Ngayon, yung mga hindi magandang sasabihin ng ibang tao ay hindi talaga mawawala yan kasi sobrang dali lang humusga. Napakadali kasing humusga, lalo na hindi naman sila yung nasa kalagayan mo. Pagkatapos kumpare nyo pa yung ipinagpalit mo, eh may maririnig ka talaga. Ngayon, kung yan na yung buhay na pinili mo at diyan ka naman masaya, eh di go, kasi wala naman kami magagawa kahit ano pang ikuda namin, di ba? Kagaya na lang ng mga tao nang huhusga sa'yo, kahit ano pang sabihin nila, wala silang magagawa kung ano man yung desisyon mo. Kaya kung meron man akong ibibigay na payo sa'yo, yun ay wag mo nang masyadong intindihin yung sasabihin ng ibang tao. Para sa akin kasi ang importante dito ay okay at maayos ang kalagayan ng dalawang bata at nakipaghiwalay ka naman ng maayos kay Al.